Na naman sa mood kumain si Choco, oh. Kaya ang umubos ng kanyang pagkain ay si Haba. Oh, wala na siyang kakainin mamaya pag siya ay nagising kasi inubos na ni Haba, oh. Ayan, oh. Kaya yung mga yan, hindi ka pwedeng magtira-tira dyan, Choco. Hindi pwedeng mamaya-maya ang kain. Dapat pag oras ng kain, kumain ka. Mm. Wala na naman kasi ang ate namin, kaya nakaabang na naman lagi dun sa may pintuan. Yan. Ayan sila guys, oh. Dito pa rin kami sa dating pwesto. Medyo makulimlim ngayon. Sana wag munang umulan. Kasi marami tayong nilaban. Yan. Yan. O haba, wag ka nang makichismis dyan. Halika dito kasi ma- mabasa-basa dyan. Dali, halika dito. Clover, Punggok, pag ako may nakita dyan na wiwi ha. So ayan guys, katatapos lang natin maglaba. Wala ang ate namin kasi Sunday ngayon. Ayan. Oh, wala pang fifteen days pero yung nakita niyo yung sandamakmak na pagkain ay iyan na lang oh. Wala na, ubos na yung dalawang pack. Ayan, nilaba ko yung laruan nila. Yung sandamakmak na treats, isa na lang din. So, ayan. Ang aking mga pagkain sa aking mga aso. Paubos na naman. Wala pang kinsenas. Ang lakas nyo talagang gumastos. Si Mama, tipid-tipid sa pagkain. Kayo, ang dami-dami nyong mga hanas sa buhay. Ayaw nyong kakainin yung pagkain nyo. Ang dami nyong tira. Hmm? Clover, di mo na naman inubos yung lunch mo. Tapos mamaya, gutom na gutom ka. Kaya guys, itong mga asong ito, yung sabi ko nga sa'yo, kapag ganitong mga age na, dapat twice ang kain or once na a day kasi sila ay tatlong taon na, kumbaga adult na silang aso. Pero hindi ko magawa kasi katulad niyan, pag walang appetite, hindi kakain. Ito lang si Clover ang hindi kumain ngayon. Pero itong si Pungging kumain siya, marami. Yan, yan. So mamaya na namang dinner. Siyempre may mga in-between pa silang mga treats. Di ba, Haba? Bumati ka muna. Bumati ka muna. Kaninang ingay-ingay mo. Ba? Oh, ibabati ka rin lang eh. Aayaw-ayaw ka pa. Isa pa. <laughs> O sige, tama na. Abuso na si Mama. Abuso na. Sige. Ano ba yan?
So, ayan guys. Habang nandito tayo at nagkukwentuhan, pagkwentuhan naman natin yung may, may napanood kasi akong isang content creator, sikat siya. Belong siya sa L G B T. Hindi ko na lang babanggitin kasi mamaya mapagalitan tayo. Pero may proof tayo dyan. Pag-usapan natin yung marami rin kasing nag-comment na oo nga, bakit daw nagdadala yung mga uh, fur parent ng mga aso sa mall, tapos sa kainan, eh, ang babaho naman daw. Bakit daw hindi na lang daw iwan sa loob ng bahay? Kasi aso naman daw yun, hindi naman tao. Uh, may, may, may mga point naman yung iba, pero tayo kasing mga fur parent, ang makakaintindi lang niyan yung talagang mga dog lover. Clover! Huwag ka dyan, iihi ka na naman. Mga dog lover talaga. So, ang masasabi ko lang, katulad ko, dinadala ko rin naman to si Haba kung saan ako nagpupunta. Basta may sasakyan lang. Isinasama ko yan si Itim, si Haba, ito si Pungging, at si Clover kasi sumusuka yung mga yan sa sasakyan. So, malapitan lang silang nadadala ko. Ay yan ay noon pa. Ngayon na walang sasakyan, hindi ko na sila mailabas. Etong si Choco ay naisasama ko naman talaga yan sa mall. Itong si Haba ganun din kasi kumbaga nasanay na sila. Itong si Itim, hanggang farm lang yan. Farm na hindi akin guys ha. Farm ng mga bulaklak, doon ko lang siya naisasama. Doon siya natutong maglakad ng konti sa kalsada. Pero ngayon, dahil nga maraming sasakyan dito sa amin, ayaw na niyang maglakad sa kalsada. Nagpapakarga na siya. Eh, ang laki-laki na niya o hindi ko na siya kayang kargahin. So, ayun nga guys, marami akong nababasa. Balik tayo sa topic. Na yung mga aso daw na dala ng mga fur parent, mababaho, maiingay, tapos, ah, syempre daw nakakaistorbo sa ibang kakain. Syempre, ang sa akin naman, hindi naman tayo magdadala ng alaga nating aso sa hindi pet-friendly store o kaya kainan, di ba? Pag sinabi nilang pet-friendly sila, so magdadala tayo ng aso. Pero ang masasabi ko lang dun sa mga nagdadala naman ng aso ay, liguan naman natin yung aso natin kasi may point din naman sila. Kainan kung kainan ang pupuntahan natin or kahit naman lang pasyalan yan, paw park man yan, eh dapat talaga malinis ang aso natin. Huwag naman tayong magdadala ng aso na ni kahit ligo ay wala man lang kasi nakakahiya naman. Dapat nga malinis talaga ang aso natin. Proud tayo na may alaga tayong aso. Ano mang uri ng aso yan. Aspin man yan, pure breed man yan, shih tzu man yan, o kahit ano man yan. Basta kahit mapalaki pa husky kasi hanggang, hanggang twenty kilograms naman sa iba eh. Pwede hanggang twenty-eight nga eh kasi alam mo naman yung mga husky o kaya yung labrador, di ba mabibigat yun? O.
Pinapapasok naman nila yung mga yon. Ang reklamo ng iba, mababaho daw. Tapos maiingay, may, uh, maiingay, ah, kahol ng kahol. So, para sa akin kasi, dapat kontrolado natin ang mga alaga natin. Halimbawa, sa pagkahol, dapat alam nating sawayin. At dapat hindi rin naman sila maligalig. Kung meron tayong stroller, doon lang natin sa stroller. Kasi guys, kung may kasama nga tayong aso, may tali nga, mahaba naman, tapos nakakarating doon sa table ng iba. Siyempre, kapag hindi ikaw ang may-ari ng aso, matatakot din naman tayo, di ba? Ako nga, kahit na may aso ako, pag ibang aso, medyo aloof ako nahawakan. Kasi siyempre, pag hindi ka kilala ng aso, eh talagang magagalit sa'yo yan. Hindi mo basta-basta dapat hinahawakan ng aso. Ang aso guys, kapag hindi tayo ang may-ari, huwag nating basta-bastang hinahawakan, pinipet o ano man ang gagawin natin. Ang gawin natin muna, paamoy muna tayo. Ngayon, kung inamoy tayo sa paa, sa kamay, huwag tayong gagalaw at huwag nating i-eye to eye. Pagka inamoy na tayo at uh, medyo may pa-lik-lik pa ng tangyan, di ba? Yung padila-dila pa yan. Di ibig sabihin, tanggap nila tayong friend. Yun yung time na pwede natin silang ipet. At syempre, kahit ipinipet natin sila, huwag tayong kakabahan. Kailangan talagang uh, bukal sa loob natin na nakikipagkaibigan tayo sa aso. Kasi ang aso guys, ramdam din naman nila talaga kung tayo ay pet friendly. Kasi kung tayo ay may kaba sa sarili natin, mararamdaman ng aso yan. Medyo ma ang pakiramdam nila, magiging threat tayo sa kanila. Siyempre, ang tendency nun, imbis na maging friendly sila, magkakawag sila sa atin, ang dadamba, o siyempre magkakagulatan kapwa, di ba? Eh, ang instinct ng aso kumagat, kumalmot, ganon. Eh tayo, hindi naman natin sila pwedeng kagatin, di ba? Baka magulat pa tayo, magsisisigaw tayo. So the best, pag hindi mo ah, pag-aari yung aso, wag na lang kung kakaba-kaba ka. Wag na tayong humawak ng aso para hindi tayo makagat. So yun nga. Ayun, pagdadalhin din natin sa mga magagandang lugar na pasyalan, eh, sure naman natin na mabango yung aso natin. Hindi yung medyo smelly na, yung bang hindi na nag-groom, hindi na napapaliguan, tapos bibitbitin nyo. Lalo po yung mga ibang pure breed like Shih Tzu, mas maamoy po sila kaysa sa mga aspin. Ranas ko yan. Kasi yan si Choco, pag hindi ko na ipapagroom yan, amoy paa. Lalo na yung tenga niya, pag hindi mo nalilinis, amoy paa. Aminin man natin sa hindi, may amoy talaga ang mga aso. Kasi aso yan eh. Hindi naman pwedeng maging amoy tao yan. Tao nga nangangamoy anghit din eh kapag hindi naliligo, di ba? O, aso din ganun din yun. Eh, ang aso hindi naman yan pwedeng paliguan ng everyday eh. Lalo pag mainit ang panahon, ang sinasabi lang eh pwede mo silang paliguan twice a month kasi yung, yung balahibo nila ay Maglalagas or magda-dry din. Ganon. O kaya spray din natin ng pabango. Marami namang paraan guys para uh, hindi pandirihan yung ating mga alaga. Kasi ang alaga natin guys ay parang, uh, alam mo ba yun? Ano bang tawag doon yung pag may nakukyutan? Uy, ang cute, ang linis. Tapos di ba parang pride din natin yun eh. Pero kapag ang, ang uh, alaga nating aso ay medyo smelly, bantot o ano man, eh di ba nakakahiya? Parang tayo din yun eh. So ang ibig kong sabihin, yung mga alaga din nating aso ay nagre-represent din ng pagkatao natin. Kapag mabaho ang aso natin, ibig sabihin hindi tayo malinis. Baka maski sa bahay natin hindi rin tayo malinis kung naaamoy nilang mabaho, di ba? So gusto ko sanang mag-comment doon kasi nga yung mga iba, parang masyado namang hard yung mga comment, ba't daw kasi isinasama pa, ang iingay, ang babaho. Tapos sabi niya, mga aso naman daw yun, ba't daw isinasama pa? Para ano daw, para daw maipagmalaki na ikaw ay may alagang pure breed, kung husky man yan o shih tzu man yan. Parang ipinagyayabang lang daw pero ang babaho, ganon, ganon mga comment ba? Di ba nakakahiya yun? Parang siyempre pag dog lover ka, eh parang may kurot sa puso din yun. Shh! Clover! Yun. Kaya, yun lang, ang masasabi ko lang guys ay, wag na wag tayong magdala ng mga aso natin na marumi. Ayan oh, kahit na punit-punit na yung damit ni Clover, <laughs> malinis yan. Kasi guys, kapag ka nagbabardagulan sila, oh, ayan oh, nakakalmot siya, nahahatak ng ipin. Kaya, sa totoo lang, nadala ko nga yan sa vet, yan ang suot niya na isuot kong damit eh. Kasi nga para hindi dumikit sa akin yung balahibo, ni dinamitan ko. Ayun, punit-punit pala yung naisuot ko sa kanya. Pero okay lang kasi malinis naman siya at mabango. Yun. Kasi pinaliguan ko muna yan bago ko pina-inject kasi siyempre one week siyang hindi makakaligo kapag ka bagong injection. Hindi siya pwedeng maligo. So ayun lang guys, ang topic natin ngayon ay para sa amoy ng mga aso natin. Lagi nating linisin ang ating mga aso kung hindi man natin paliliguan yung tenga, linisin natin. O, isi-share ko na naman po ulit sa inyo yung aking panglinis para nang sa ganun ay laging mabango ang ating mga aso. Ayan. Ayan guys, maganda itong panglinis ng aso. Hindi ito sponsor, binili ko lang to. Binili ko lang din to sa pet shop. Kaya sa veterinary, oh, ayan oh, seven hundred. Ang mahal pala nito. Hindi ko namalayan. Ibabasain ko lang yung bulak, saka ko ililinis sa kanilang tenga. Ayan. Marami akong gamit ng pang-aso guys. Panggupit ng kuko, panggupit ng buhok. Ito kasi mga malalaking to, ayan oh, si, si itim bagong gupit ang buhok niyan, ang balahibo. Kaya hindi gaanong bulky yung balahibo niya ngayon. Tsaka medyo Nilinis ko yung tenga niya. Kaya yan ay gin- kinudkod ko yung tenga niya kaya medyo <laughs> namumula na pasobra yata. Pero ganun nga guys. Bilang fur parents, dapat talaga may mga panglinis tayo ng mga aso natin. So yun lang guys. Yun lang ang i-share ko sa inyo. Dapat lagi tayong mabango sa ating mga alaga. Para nang sa ganun ay hindi napupulaan ang ating mga alaga na mabaho, dadalhin sa mga kainan, mababaho, nakakadiri. Kasi pride din natin ang ating mga alaga. Kapag mabango yan, aside sa nakakatuwa na sila, ay wala pa tayong maririnig na reklamo, di ba? Alam mo naman yung mga iba. Nabasa ko lang din naman sa page ng isang content creator na sikat. Kaya na-share ko lang din sa inyo. So, yun lang guys. Bye-bye!